Ladies and gentlemen, the winner of The Voice is Sofronio Vasquez. You did it! The Filipino phenom has done it. Big hand for Sofronio and all five of our finalists tonight. Unbelievable. The 32-year-old from the Philippines, a four-chair turn. Michael's first season, and now crowned season 26 winner of The Voice. The hope of the future, as his coach just said moments ago. Congratulations.
Grabe ang footage na yan, no? Nakakaiyak and nakaka-proud bilang isang Pilipino na makita mo na mapanalo ito ni Sofronio. Proud na proud ang buong Pilipinas kay Sofronio Vasquez. Ito ay matapos niya manalo bilang grand winner sa 26th season ng US edition ng singing competition na The Voice. Lalong naging proud pa ang ating mga kababayan dahil siya ang kauna-unahang Pinoy or even Asian ha, na nanalo sa palabas na ito. Matagal nang heartbroken, sa totoo lang, ang mga Pilipino pagdating sa pagsuporta ng mga Filipino talent sa mga international talent shows. Kagaya na lang, balikan natin, isa sa mga pinakamalalaking heartbreak po namin, no? Si Jessica Sanchez, ayan, Fourth Impact, and even KZ Tandingan. Dito sa channel na to, nireactan ko pa yung mga videos niya dati. Nakakalungkot na hindi sila nanalo sa mga sinalihan nilang palabas. Kadalasan, no, hindi ko alam kung may kinalaman sa kutis ng balat natin, pero hindi naa-appreciate, nai-ignore actually kahit na nandun yung talento sa mga kababayan natin, hindi sila nananalo sa mga talent shows na to kahit deserving sila. Especially ha, si Jessica Sanchez noon, marami talagang galit na galit. Sinasabi ko sa inyo. Nanalo si Sofronio Tuesday night representing Team Buble sa palabas matapos niyang masecure yung majority ng boto sa Amerika. Isa sa mga factor dito, yung suporta sa kanya, hindi lang ng mga Pilipino, di ba? Kung hindi ng mga kapitbahay natin sa Asia. Nanalo siya ng tumataginting na $100,000 US dollars. Grabe! At isang record deal sa Universal Music Group. Grabe.
Nakaka-proud talaga. Nakamit niya ang panalong ito sa pag-awit ng kantang Unstoppable ni Sia at A Million Dreams mula sa The Greatest Showman na sobrang fitting sa kwento niya. Makikita rin kung gaano ka-proud ang kanyang mentor na si Michael Bublé dahil sa ipinamalas na talento ni Sofronio. Sa episode natin ngayong gabi, sisilipin natin ang naging buhay ni Sofronio bago niya nakamit ang pagkapanalong ito. Alam nyo ha, ako hindi ko kasi siya talaga kilala, pasensya na, pero nalaman ko na sumasali na pala siya sa mga singing competition sa atin dito sa Pilipinas. So bago natin alamin ang kwentong to, gusto ko lang din sabihin na kung nanonood ka, congratulations Sofronio. We are very proud of you. The Life of Sofronio Vasquez. Si Sofronio Parojinog Vasquez the third, o mas kilala natin bilang Sofronio Vasquez, ay pinanganak noong November 9, 1992, which means he was 32 years old nung nanalo siya sa The Voice nung mga nakaraan lang. Pinanganak siya sa Misamis Occidental. Naku, proud na proud ang mga yan sa'yo. Ng kanyang mga magulang na sina Aida at Onyol Vasquez. Sabi ni Sofronio na ang kanyang ama ang naging unang coach niya. Very Regine Velasquez yung kwento, no? Sa kanya niya rin nakuha ang hilig sa pag-awit. Sabi niya, dati raw talaga gusto niyang maging dentista. In fact, nagpa-practice na rin siya bilang isang dental hygienist. Pero kapag nakatakda talaga sa'yo ang isang bagay, lalapit at lalapit ang tadhana sa buhay mo. At yan ang nangyari kay Sofronio. Isang araw, namatay yung ama ni Sofronio at nung maalala niya lahat ng mga memorya at lahat ng itinuro sa kanya, nagdesisyon siya at nagbalik siya doon sa pagmamahal niya sa pag-awit. Dahil sa ama ko, ipagpapatuloy ko ang aking pangarap na maging isang sikat na singer. So, hinone niya yung talent niya. And I found out na back in 2016 and 2017 ha, he joined It's Showtime's Tawag ng Tanghalan. Ikutin natin yung kwento dito ngayon. Alam niyo ba na in the spirit of Bayanihan, mismo It's Showtime yung humihingi ng tulong para iboto itong si Sofronio. And when he won the show, isa ang It's Showtime cast, may video pa sila dito, kinongratulate pa siya, di ba? Sa Tawag ng Tanghalan, hindi nanalo si Sofronio. He first joined, sabi ko dalawang beses siya sumali dito, he first joined during 2016, pero olat siya. So ginalingan niya. Ganun pag natatalo ka eh, may natututunan ka. 2017, sumali ulit siya. Sadly, hindi siya pinalad maging finalist. Nakarating lamang siya sa semifinals. Pero ibig sabihin, may natutunan siya sa huling pagkatalo niya. Alam mo kasi ha, kaya ako kinukwento to. Marami akong nakikita na binabash yung Tawag ng Tanghalan, Kasi, ano ba yan, hindi marunong makakita ng talent, mga ganun mga comment. Pero for me ha, ganun talaga yung buhay eh. The reason why he won The Voice was because he learned to be better by losing Tawag ng Tanghalan twice. As someone na natalo na ng napakaraming beses sa buhay, matututo at matututo ka. Hindi natin kailangang awayin ng mga bagay-bagay kasi may mga natututunan dyan is stepping stone, kumbaga. Ngayon, matapos manalo ni Sofronio, he looked back, no, sa advice ng legend na si Rey Valera. Favorite na favorite ko to. Not judge sa TNT. Sa isang 3-minute clip, shinare ni Sofronio yung advice sa kanya. Sabi ni Rey Valera, "You are your best friend. Ikaw ang mentor mo. Sarili mo. Ikaw na rin yung sariling cheering squad mo. At kung hindi ka man ngitian ni Lady Luck ngayon, I'm sure dahil yon sa alam niya na ikaw ang gagawa ng sarili mong swerte at hindi mo siya kailangan." Grabe! Because yung ganyang klaseng tao, you will always find your way. And it's true. No, nakikita natin sa mga pagkatalo ni Sofronio. In a sense, parang foreshadowing siya sa kwento niya. But to me, it was actually a connect the dots moment, di ba? That things really do have to happen before things will happen. If that makes any sense. Nakita ko rin na sumali pala siya sa The Voice PH. In fact, may interview siya. Sabi niya dito, "Sumali na ako sa The Voice Philippines. Walang lumingon sa akin. And then 10 years later, napasali ako sa The Voice US at naging 4-chair turner ako. Dati, pinangarap ko lang sana kahit di kami lingunin, kahit 0.1 second lang, makita kami sa TV." Ang hindi niya alam is that he was meant for something even grander. And it was a win even more satisfying at mas proud ang lahat sa kanya. Pero ayun na nga, siguro dahil sa sunod-sunod yung mga heartbreak niyang to, hindi na rin siguro siya, I'm just assuming, hindi ko po makita yung kwento niya sa part na to eh, pero I'm assuming na parang may point talaga sa buhay mo na susuko at susuko ka sa pangarap mo. Kaya ang nangyari, lumipad siya sa Utica, New York noong 2022. Doon, nagtrabaho siya bilang isang dental assistant. Na katulad ng maraming Pilipino, ang buhay niya ay nagtatrabaho siya doon para makapag-provide sa pamilya niya, 'di ba? Hi sa mga OFWs na nanonood sa atin. And then, it happened. Sumali siya sa The Voice US. Kung saan ha, pinatumba niya lang naman ang 55 na napakagagaling din ng mga awit sa buong mundo. Tadhana rin siguro dahil debut ni Michael Bublé sa palabas. At umpisa pa lang, supertado at parang match made in heaven na nga sila.
He even went on by saying, ha, itong si Michael Bublé, sabi niya, alam mo, na-realize ko, hindi ka lang pala para sa Pilipinas. Parang bukas, kung mananalo itong si Sofronio, siya yung unang Asian na mananalo sa ganitong klase ng palabas sa Amerika. Sabi ni Michael Bublé. At hindi lang siya kumakanta ha, para sa mga Pilipino. Kumakanta siya para sa mga Malaysian, mga Indonesian, mga Chinese. Napakarami na mga mababait at magagandang mga Asyano sa buong Amerika at mundo na matutuwa. Alam niyo kung bakit? Na isang kamukha nila ang mananalo sa pinakamalaking singing show sa buong mundo. And I love that for him. Sabi ni Michael Bublé. Sabi ng mga coach, no, tinignan ko, hindi kasi ako nanonood dito palabas na to, pasensya na po. Pero sila Snoop Dogg, Gwen Stefani, Reba McEntire, ang bibigat, di ba? Binansagan siya na the hope of the future. Sa ngayon, marami ang mga mang-aawit sa Pilipinas at mga Pilipino ang sobrang proud na proud sa kanya. Nakakatanggap din siya ng mga mensahe. Kagaya na lang ha, eto, sa Tony at Grammy Award winner na Philippine Pride na si Lea Salonga, who was also one of the coaches ng Voice Philippines. Grabe! Kung para sa'yo, para sa'yo talaga. Alam mo, nakikita ko ha, may mga ano pa, congratulations, Indonesia is proud of you. May mga ganon, akala nila Indonesian si Sofronio. Pero I guess isa lang tong patunay, no, na marami talaga yung natutuwa kasi kamukha nila. Tama si Michael Bublé, kamukha nila yung nakikita nila. At para sa mga minorities, no, nakakatuwa na nakikita mo yung kamukha mo. Representation na tinatawag, ika nga, sa telebisyon. Kasi nava-validate ka. At yan yung importante kung bakit may mga katulad ni Sofronio na dapat nakakita sa TV. Hindi lang siya, kung hindi yung mga, sabihin na nating natalo bago siya. Kasi dahil sa kanila, nagigising na nagigising na nagigising yung mga Pilipino. Dahil sa pagkatalo nila, nandito ngayon si Sofronio. Naniniwala ako ha, na itong pagkapanalo niya is only the beginning of things. Nabubuksan niya yung pinto para mas ma-appreciate ang mga susunod na mga awit sa kanya. And I can say na proud na proud ako sa mga katulad niya. Sila Manny Pacquiao, Pia Wurtzbach, Catriona Gray, Fourth Impact, KZ Tandingan. Kasi proud na proud sila. Manalo o matalo, nabitbitin ang bandila ng Pilipinas at iwagayway ito sa buong mundo. Sabi niya, na pagkapanalo niya, dreams really do come true. Believe that you can and manifest it with your whole heart. Napakagaling. Nakaka-inspire yung kanyang kwento. So ito yung question of the day natin. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa mga gustong manalo ng 1,000 GCash giveaway. Promote ko lang din po yung aking Instagram at saka yung aking TikTok. Lagi na po ako nagpo-post dyan. Ito na yung tanong natin. Sino sa mga past Filipinos na sumali sa mga international competitions ang pinaka-pinanghihinayangan mo dahil sobrang deserve nilang manalo pero natalo sila? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
I'm so happy. Dude, what do you say to all your peeps out there? You say to all your Filipino followers that love you?
To all the Filipinos out there around America, maraming maraming salamat po sa suporta nyo.
In Tagalog, dude.
To my hometown, Utica, New York, you guys have been the best. Thank you so much. I can't wait to go home and just celebrate and bring the trophy. <laughs>
Let's go, Utica. Cheers, man.